<laughs> What's up everyone? This is your man, Buboy The Great, and welcome to the channel. Nandito po tayo ngayon sa Timalan, Naic na po ito, Naic Tanza Cavite. And hindi po ako pumasok sa Aroma kasi matao. So dito tayo pumasok sa katabing beach niya. Ang plano po natin ngayon ay bait and wait. Also, welcome sa series po natin. Ano? Ito ay video series na kung saan mag-sharing tayo ng ating fishing spot. So ako ang susubok para at least may idea kayo kung anong mahuhuli sa mga lugar-lugar na. Ganun din. Bibigay natin ang direksyon, bibigay natin ang mga contact numbers na makukuha natin dito para at least meron kayong matutuluyan or meron kayong advanced booking. Ano? Tapos syempre, mga sampling ng isda. So ako ang magiging sampler nyo, <laughs> ano? Para hindi na kayo mag-isip na kung pupunta ba tayo doon, kung may mahuhuli ba tayo doon. Lusong, lusong, lusong! Mababaw ang tubig dito. Lusong tayo kahit hanggang putis natin. Good news, good news. May kumakagat, kaya lang hindi ko kasi hinawakan. Nagsasalita ako kasi kanina. So ngayon, hawakan natin saglit. Baka kailangan sabayan pa natin ng pitik eh. So sana lang makulimlim ngayon, ano, kasi tignan mo yung lugar. Wala tayong masisilungan dito, dito tayo uupo. Pag lumabas ang araw, nako, tutong tayo dito. Nag-donate agad tayo ng isang rig. <laughs> Donate tayo ng sinker. So dito na lang ako. Masyadong maraming ano, parang ang daming halaman dun sa malayo-layo. So dito lang ako maghahagis sa malapit-lapit. Yan, dyan lang. Puro sabit ang inabot natin dun sa kabila. So lipat tayo dito konti. Mukhang mas malalim-lalim dito. Oh. Dito tayo maghagis ngayon. Sana walang lumot dito. Napakasabitin pero makagat naman yung isda. Hindi lang matimingan. Fish on, baby! Meron maliliit. Nilalaro lang. Alpas pa ata. Bira. Ayun. <laughs> Ano to? Alakaak. Nakata rin tayo alakaak. Kaliit naman. Ay, alakaak again. Okay, 2-0. Kaya lang, maliit na to. Tapos na tayo humuli ng maliliit, ano? Yung dalawang maliliit na yon, hinuli lang natin para may reserve tayong pain. So lahat ngayon ng mahuhuli natin na maliliit, papakawalan na ho natin. So ayan guys, magna 9 na. Dalawang maliit pa lang ang kumakagat sa atin. So Itong spot natin dito. Sa bagay, low tide daw kasi, low tide. Kaya lulusong, kailangan pa natin lumusong. Tapos, isa pa, ang daming tao ngayon. Ayan, oh. Ayan. Kaya medyo bulabog. So, hanap tayo ng fishing spot. Pack up tayo dito, pack up. Pabalik tayo ng Tanza. Lipat tayo, lipat, lipat. Papasok tayo ngayon dito sa Oasis. Tignan natin kung anong itsura ng fishing spot nila. 99 lang naman pala ang bayad sa ano, sa fishing area nila. Beach. Saan magbabayad para sa beach?
May kasama na po ba tayo dun, sir?
Pa?
May kasama na kayo sa loob, sir?
Wala pa, wala. Sa fishing, may fishing area kayo dyan, sir, ano? Meron ba doon parang kubo, sir, para sa fishing?
Wala po, sir.
Sa ano ka lang talaga sa beach?
99 lang po, sir.
Ito.
Wala po kayong small amount, sir.
Wala, sir. Uy, may nagpi-fishing din. Ha, kung saan saan na tayo nakarating. Tira. Sa mga daan. May huli na kayo? Yan. Naghagis na tayo. Nag-bait and wait na tayo. So, dalawang rod natin. May bait and wait natin parehas. Kasi no chance of casting tayo dito. Napakalakas ng hangin. No? Tignan nyo naman. Napakalakas ng hangin. Maganda sana pumwesto doon. No? Kaya lang puno na sila. Baka magkagulo na kami doon. Mamaya pag may umalis, lilipat tayo doon. Mga fish on si tatay, oh. Alaka ako. Malaki-laki. Pangilan nyo na yan, tay? Pangilan nyo na? Ah, pangalawa. Ah, maganda. Maganda size, ano? Kadali ng igat, oh. Fish on. Ano to?
Ma'am.
Malamang, ano? Baby shark.
Yan, ano lang yun. Ano, lapu-lapu. May fingers na lapu-lapu, laban.
Ah, pwede na.
Pwede lang. Oo, oh, laban yun. Kasi lapu-lapu.
Ano to, baby shark? Kanduli.
Yeah, lakakyan.
<laughs> Laki kanduli. <laughs>
Kita nyo na. Tulog.
Ay, fish on ulit si tatay. Fish on ulit. Ano kaya yan? Ayun na. Aba, alaka, ante. Bakoko. Ay, bakoko. Ba? Alakaak nga. Ang ganda ng size, ano? <laughs> Timalan. Sabi, bumalik daw ako doon pagka high tide kasi may sikreto siyang tinuro sa akin. Pag natuklasan natin yung sikreto na yun, i-share ko po sa inyo lahat. Ano? So dito, tignan nyo naman ang view. Tignan nyo naman ang view. Diba? Napakaganda dito sa Oasis. 99 pesos lang ang bayad. Ano? Kaya naman cottage, ang cottage pala yung 1-2. So 99 pesos lang ang bayad, pwede ka na mamingwit. Kaya to. Ay, alakaak. Kalit na alakaak. <laughs> Okay. Sabi ko kanina, pag nakahuli tayo maliit na alakaak, wala na. Ano na to? Kota na. Ay, nakakanduli si kuya, oh. <laughs> Okay, magpalaki ka pa. Balikan mo ako sa pag ano ko dito, pagbisita ko dito. Ayun, malaki-laki kanduli ni kuya. Woohoo! Tignan yung trabaho namin, oh. Napakalakas ng alon, pero hela, sige, fishing pa rin. Woohoo! Pinapaliguan na kami ng alon dito. Kumibo na ulit yung mga isda. Kumibo na ulit ang mga isda. Kanduli! Ayos! <laughs> Kanduli nga, no? <laughs> Ayan. Siya nga po pala si Kuya Jojo. Tiga rito lang din siya, ha? Ayan, binigyan niya tayo ng mga nahuli niya mga isda kanina. So, salamat, salamat, ano. Maganda itong ginagawa natin, ano? Nag-iikot-ikot tayo. Tapos, nakakakita tayo ng kaibigan doon sa pinupuntahan natin. Magkakaisa kasi ang ano niyan, eh. Isa linya, isa ugali. Kaya nagkakaintindihan, ano. Kuya, shoutout mo na sa mga kapamilya mo dyan.
Hello po, kamusta kayo dyan? Nandito kami ni Kuya Uy.
<laughs> Sa Oasis kami. Ayan, habang may araw pa, silipin natin ang ganda nitong Oasis spot. Yan, ito yung swimming. Swimming nila pag sa magbe-beach ka. May swimming pool din pala sila doon, pero hiwalay ang bayad. Tapos dito yung mismong fishing spot natin. Ayan, nakalatag dun yung mga fishing rod natin. Bait and wait kasi hindi ka uubra dun sa casting dyan. No? Sobrang lakas ng hangin. Tama ba to? So mga huli na dito, mga lapo, mga igat. Ano ba yun? Palos pa yun, no? Igat. Ganda, diba? Ganda, diba? Oh, pag maganda ang panahon, napakaganda dito.
Ah, fish on!
Kung kayo po ay nanonood pa rin sa puntong ito, maaari po lamang pakiiwanan kami ng like and subscribe at huwag din pong kalimutan pindutin ang bell icon para lagi po kayong updated sa aming uploads.
Ganda-ganda laban ito. Oy, Kanduli, come to Papa! Kasama natin ngayon, Kuya Jojo.
Yan po ay kung YouTube ang ginagamit nyo. Kung Facebook naman po ay maaari po lamang pakipusuan ng video na ito at pakishare na rin po.
Makita ko lang mukha mo, okay na. Maglapo ka na lang para kakaiba naman.
Sobrang laking tulong po yan sa aming nagsisimulang Facebook page at YouTube channel.
May lapo, di ba? Lakas, oh.
Maraming maraming salamat po.
Di ganito lumaban na kanduli. Buo talaga sa kanduli, ang laki. <laughs> Father kanduli. Come to Papa. <laughs> Busog, oh. Lakas lumaban. <laughs> Saktuhan. Saktuhan yung kawil natin na in-oversize natin, ano? Yee! Fish on. Fish on. Maliit-liit to. Ano kaya to? Mag-iba ka naman, huwag ka naman kanduli. <laughs> Iisa mo ka. Iisa mo ka. <laughs> Kanduli. Harvest ng kanduli. <laughs> Ay. Ang tataba, oh, ang tataba ng kanduli, oh. Yee!